Hello guys. Ah, may content for today, magbubunot kita. Kay wari kami sa lapi, ang talon man. Wari pamparating sura. Ah. Ah, mga kaupo dyan na, nagpipanansa ka pa. Yan na, magbubunot lang niya ako. Ah, guys. Amo ini guys, wari practice. Pero bubu atong bubunot kay wari gud ta sa lapi. Itak mga kuan nga da, mga supportive. Pag pag-comment na lang kamo, ginaano pagbunot inin. Di mga niya narumamay guys, pagbunot. Pero kay taktiyo kuya luwag manit sa kahan. Ngunit magpa-practice sa kinig para sunod. Pagsaka na mo no tro. Abaro na kinin. Kay para mabulig-buligan ko taktiyo. Kay palang sa kami di makapamasyado at iya kuan out of place. Ari ngayon kami anak kuan na San Antonio. Ay, kita daw guys. Amin it pagbubunotin mga diri pa veterano. Ay, anay guys. Ah.
Amo na pre, nim nabuntan pre. Ako pre, habit ko ini pre. Maliit lang ini. Si ano ini? Si Rigato.
Ikuan ngayon pre. Nagsasaka pa yan, no?
Ah!
Hay, na yan napisto yan na pre.
Ato nagsasaka pa pare.
Ya ka diri nga rumamay pre, nagkukuan la.
Ay! Anak ako ng ano? Magbubunot.
Ya kay mo pa ikaw pre kay sanay na ikaw itong pre.
Ano pare, okay na?
Kay ukan niya kay mas maoro pa ka nga niya akong pare. Baka marulak si ka pare.
Mahirap maghanap buhay.
At tumatat paragsaka.
Tikadi na ya, tikadi.
<laughs> Oo. Paglaksi nga na kay ato niya paparistingon kung papagano pagbubunot, diri puros laya saka. Adi naman.
Sus, kabagluya kaya ako ng bubunot. Amotak na didirian nito. Susukarin pagbubunot, budoy. Diri kay maginayan niya iroy. Mhm.
Kita ka? Iya ba sumaliwan?
Sukad leto bunot pagbubunot.
<laughs> May isog niya. May isog niya. Niya nagbubunot.
Ah, may tagbubunot din yan.
Bunot na eroy. Kamo. Ano magkamo?
Ah, may sakto magbubunot. Kita ka.
Ikaw pa nagsaka, no? Ikaw pa nagbunot.
Ikaw pa nagsaka, pinagbunot ka pa.
Pagbunot ka pa.
Ano yaw, susugaron niyo.
Ano?
Eh, Eroy. Susugaron niyo bunot. Yaw, nakakiblan man kamo. Ano naman may yaw, pipila ko. Ako na nga yaw, sisinaka.